Grabe, laki nito mga kabayan, no? Oh, napakarami pa dun. Malayo. Gagawa ng ano dun, no? Mga isla. Bagong developments city. Laki, oh. Gilid ng Baywalk, ang dami mga basura. Ayan. Ang dami pa dun mga kabayan, no? Yung mga nagbubuhos na mga buhangin. Pero natigil na. Dalawa na lang ang ano, ang merong permit, binigyan ng permit para mag magtuloy. Dami dun. Mga ilang stories na kaya yun. Naka-tambak na buhangin. Ang mga three to four stories. Ayun, nadaanan ko lang to sa J P Rizal Extension. Ayan. Papunta ako sa Manila Bay. Ayan, bagong aspalto mga kabayan, no? Ayan. Ang kinis na. Pero wala pang lane markings. Papunta yan ng Guadalupe sa EDSA. Ito nga lang, lumalim na yung gutter. Sana ano rin, ayusin din yung halos pantay din sa kalsada para nagagamit din. Ito na, oh, Ilog Pasig na, oh. Oh, dadaan dito ang Pasig River Esplanade. Grabe. May mga factory dyan, oh. Ano kayang gagawin dito sa Rizal Riverwalk? Baka nakaangat din dito ang ano, no? Pasig River Esplanade. Hindi pa natin alam ang gagawin dito. Yan, magandang araw po uli sa inyo. Nasa ano tayo? Sa J W Diokno Boulevard sa Pasay City. Yan, mag-update tayo ng Manila Bay Reclamation.
Oh, dumi pala dito sa gilid ng ano, J W Diokno. Pero walang ano, mga street dwellers. Siguro pag ano yan, sa gabi. Uh-huh. Ito na. Ang dumi pa pala sa mga gilid, ano? Oh, may pulubi pa, oh. Ito na. J W Diokno Bridge. Ayan. Dami mga kung ano-ano. Grabe, ano pa. Iniipon yata ito ng ano, street dwellers. Doon, oh, dami. Ayun. Tingnan natin. Hmm, napakarami ng ano, mga buhangin dun, oh. Wala na. Makakadaloy pa kaya ng maayos yung tubig dito?
Sa Libertad Channel.
Doon tayo pupunta, oh, sa likod ng Mall of Asia. Ayan. Yung sinasabi ko, no, mga kabayan, yung contrast. Sobrang develop na nung isang lugar. Yung isa naman, underdeveloped. Sisira na rin yung ano dito, mga P V C bollards. Wasak-wasak na. Ay, liliko tayo dito sa kanan, sa Seaside Boulevard. Ah, ganda, oh. Tingnan muna natin to. Yan, oh. Yan. Ah, ito pa.
Yan yung four Ecom Center ng S M.
Ano lang to, oh. Reclaimed na lupa. Grabe, oh. Ang ganda, oh. Ayan. May mga open parking pa dito. Ayan, may kumakanta pa. Yun, nandito yung ano. Kita yung mga buhangin, ang taas.
Yung City Spa. May Binondo na rin pala dito, no? Seaside Terminal nandun, no? Sa kanan. Meron sakayan doon ng ano, no? Ng barko papuntang Bataan. Parang umiinit. Naharangan na ng ano, no? Ng mga buhangin. Nalulusaw na rin ang ano dito, mga aspalto. Ayan, no? Ganda ng view. Mabababa lang ang mga buildings dito dahil malapit na to sa airport. Ayun, daanan. Ayun. May beach volleyball. Yan. Ito. Akyat tayo. Ayun, may ayun. Ito. May recreational area ang Mall of Asia. Hmm, kitang-kita yung mga buhangin, no? Ayun. Tatakpan na ang Manila Bay. Ayan. Uh, yun yata yung ano, barko papuntang ano, Bataan. Ferry service meron.
Ito na yung isa sa mga islands.
Gandun pa pala, oh. Ang layo. Yun pa. Doon lumusot yung barko. Ferry. Sa pagitan ng mga naging ano na, islands. Doon pa, oh. Pakalayo pa. Doon. Layo. Doon pa.
Baka kaya nga umiinit ano mga kabayan. Tingnan natin. Ayun, oh. Gilid ng Baywalk. Ang dami mga basura. Ayan. Mga ano to ah, mga tsinelas. Bote ng mineral water. Mga kahoy. Mga kawayan. Yan. Dami. Ayun, oh. Mas malapit dito, oh. Yan. Ayun, ang dami doon, oh. Ayan. Ito may ano, mga parang mga tubo. Ayun. Mga tubo. Doon siguro dumadaan yung mga ano, mga buhangin papunta dito. Dahil mababaw na dito, di ba mga kabayan, sa gilid. Hmm. Grabe. Ang laking ano, no? Equipment. Ayun pa, ang dami pa dun, eh. Puntahan natin dun. Mas malaki yung nandun, no? Ah, sa tapat na ano siya, ng Ferris wheel. Mall of Asia Eye.
Ayun, dalawa yung mga nakatambay doon.
Parang yung nagbubuhos ng mga buhangin. Tatambak. Taas. Yun pa. Naging Chocolate Hills na. Tigil na yung ano, no? May mga reclamation na natigil na. Kita rin yung expansion ng Mall of Asia. Yan sa likod.
Mga love lock. Pati yung lock ng bisikleta, tinali, nilagay, kinalawang na. Yan ah. Esplanade. Ayan. Ano to? Ride the wave. Teka, boat ride two hundred pesos per head. Yan. One year old below, free. Hanggang ano lang, fifteen to twenty minutes lang ang ride. Hmm. Ang sarado. O hindi pa bukas. Mga restaurants. Mall of Asia. Ayan. Ang laki nito. Maliit lang sa camera pero ang laki. Yun, dami pa. No, meron pa dun, no, isa pang island. Sa dalawa. Dalawang islands. Mga ano pa lang, mga buhangin pa lang.
Yan yung mga tubo.
Dadala ng mga buhangin. Nakakabit sa ano, sa, sana, wala, ayun. Nakadugtong dun, no. Ano, nilalagyan nila ng mga styro yung pagitan, no, ng mga concrete barriers. Laki, no? Xinxiong Chinese vessel. Yun pa, meron pa dun, no? Mga buhangin. Yun, no? Dami namamasyal. Kaya to, S M by the Bay, dugtong kaya hanggang sa may Pasig River Esplanade. Hmm. Ang layo nun, ano.
Ayun, bike, bike lang kayo, makakapunta na kayo ng, ng S M Mall of Asia Complex. Ang lawak dito. Buti na lang medyo malamig-lamig. Yun ah. Ayan, subscribe na po kayo kung ngayon nyo pa lang po nakita ang aming channel. Subscribe, like at comment. Ano. Thank you for watching po ulit. Hmm. Buti ba dito merong mga arrow lines. Ayan o. Papunta doon, saka oh. Dapat ganito rin yung mga ano natin eh, sa mga tulay. Para di nagkakasalubungan. Ayan o. Ayan. Diba? Ito na yung dulo. Wala pa dito ang S M by the Bay. Mga ano to. Mga six meters to. Yan. Di kayo magkakabungguan. Yan. Ito yung dulo. Yan. Dami pa oh. Yun, nandun ang Sofitel. Yan, may nakatambay na ano, ibon. Hello! Laki nito. Nag-aabang ng mga isda. Ayan na. Lumipat na ng pwesto. Nag-aalmusal na siya mga kabayan.